Howdy! Hello po, mga bossing, T V J. Makasama natin sa studio. Nandito po kami ngayon sa Barangay Hagdan, Batong Libis, Mandaluyong City.
Barangay Hagdan Bato, Libis, Mandaluyong! Let's party!
Oh!
Hey!
Nasaan yung uh, hagdan bato?
Wala na po yun. Ang Hagdan Bato po nandoon, bandang doon.
Bandang doon. Yung hagdan bato.
Papanik po rito, maghahagdan ka ng bato. Opo.
Ah, okay, okay. Oh, barang.
Yun po ang dadaanan, bossing.
Okay, ayos. Sige.
At eto na nga po, bossing. Tuloy-tuloy pa rin po. Ayun.
<laughs>
Tuloy-tuloy po ang pagtupad ng aking bagong panukala dito sa barangay. Ordinansa natin ng one four three four four kontra init.
Yes.
At pinapaalala po namin sa lahat ng mga Dabarkads natin na nagpa-register dito sa barangay ay manatili po kayo sa loob ng bahay niyo.
Tama.
Yes.
Sumilong sa lilim. Huwag po kayo magpainit.
Correct.
Magpaypay ng tinapay.
Wag, magpaypay po, mainit.
Yun.
At mag-inuman
Yes.
Ng
ng tubig, ng
Shot na ng tubig.
tubig.
tubig, ng tubig.
Ba, basta tandaan nyo, Mayor.
Kami na po ang bahalang sumugod sa inyo.
Mayor, meron, pa, meron kayong tatandaan ang mga salita.
Opo.
Kontra init, lagi inom. In short, kili.
Mm.
Alam nyo na, alam nyo kung saan pupunta yon.
Tama, tama po. Ko, siyempre, kutob.
Pag hindi kayo naligo, madodoble yung kili. Okay.
Ay, nako, kayang-kaya po ng Rexona yan.
<laughs> Ha, yes.
Wow. <laughs>
At, bossing, eto na, Mayor, ang mission natin ngayong araw. Mga tuwalya. Ang dami nagpa-register. Ang mga nagpa-register ngayon ay mga Dabarkads.
Oh, okay.
seventeen years old and below.
Wala kasing pasok.
Yes.
Wala silang pasok eh.
Nakasabit lang yan sa harap ng kanilang mga gate, yung mga tuwalya nila. Sa bintana, mga ganyan. Katulad ng mga yan, oh.
Yan.
Ayan, oh, mga nakasabit, oh.
Yes. Gali.
Gaganda, oh.
Opo. Yung mga lumalabas po, gali natin mag-jacket.
Ah.
Mahal lang nila kayo kaya sila lumalabas pa.
Oh, mainit na talaga, eh.
<laughs>
Oh.
Gusto mo yun?
Dahan-dahan naman.
At mula po sa mga nagpa-register kanina, bossing, ito po, nakapili na po. Aray ko, init. <laughs> Nakapili na po kami ng magagandang design. At lahat po sila itatanggap ng isang sakong bigas mula.
Mainit ba?
Mayor, ba't tayo mo umupo?
Mainit, eh, bak. Upo nga eh.
Nakakapaso.
Yung <laughs> Na, naramdaman namin nasunog yung bayabas.
Grain Smart.
<laughs>
At tatanggap na isang sakong bigas galing po ito sa Grace Smart Rice.
Ano-ano yung mga ating magagandang towel? Nandiyan ang Fiesta Towel.
Fiesta Towel. Ayun, halika dito, iha, dyan ka.
Happy Fiesta pa.
Patingin ng piyesta. Ay,
Sige.
Wow.
piyesta-piyesta talaga.
Eh, Fiesta Towel.
May banderitas.
Oo.
Pangalan, iha.
Lois Emily po.
Rachel, congrats. At nandyan din ang Swan Towel.
Swan Towel.
Hindi dalawa, Swan lang.
Oh. Ano pong pangalan mo, Iha?
Shera po.
Si Shera. Andiyan din ang Happy Family Towel.
Ayan dito, Happy Family Towel.
Ang saya-saya naman yan.
Anong pangalan?
Pangalan?
Val po.
Val!
Val! Val! Umatras! Umatras yung motor.
Wally girl, pati mo
Hindi, naka ano yan, naka-primera. Baka may gumalaw.
Next natin.
Ay, yung maliit.
Tuwalya na maraming followers. Ay,
Ah, pangalan, pangalan, iho.
John Matthew.
John Matthew.
Oh, usok tayo dito, wag tayo dyan, mga masagasaan tayo. Marami ka bang followers, anak?
Marami?
Yes.
Yes.
Oh, taray, dahil followers. Ito naman ang summer towel. What's your name?
Catherine po. Bossing, happy, happy birthday po. Ka-birthday ka po ni Mama.
Ay, wow.
Thank you.
Happy birthday,
Happy birthday, Mama.
Yeah. Happy birthday, Mama Bossing!
Mama Sorbitero.
Mama niya, Mama Bossing.
Ay, sorry, sorry. Ah, sorry, sorry, sorry.
At congratulations sa ating mga ating best towels.
Mamamatay tao naman.
Meron kayo isang sakong bigas from Grain Smart Rice. Ito ang Amaya Maharlika Rice galing sa Grain Smart. Masarap ang kain kapag Grain Smart Rice ang nakahain.
At sa iba pa natin mga Dabarkads na nag-register dito sa barangay, may chance pa rin kayong masugod at manalo mamaya. Kaya relax lang kayo, abang-abang lang dyan sa inyong mga balor! <laughs>
Ba't nakaganyan ka?
I don't mind me, but I'm okay.
Wow. Parang may black eye, ah. Tinatakpan yung mata.
Okay. Okay pala, Mayor, eh, bubunot na tayo ng apat na mananalo ng five thousand pesos.
Okay. Yes, boss.
Yung mga mabubunot, saan sila pupunta para maklaim yung five thousand, Mayor?
Ang lahat po na mabubunot natin, yung, mga, yung lima po, ay pupunta lang po sila dito sa harap ng ating bahay na pinupuntahan na may nakalagay na ano yan. Yan, nakalagay po yung signage.
Congratulations.
Malapit po sa Oro one two eight Clothing Corporation.
Okay. Okay, malinaw.
Ayun, no?
Eto na, bunot tayo ng apat. First number.
Let's go!
two, two, nine, seven.
First number.
two nine seven.
two two nine seven.
two nine seven.
Ah, two nine seven.
two nine seven.
Nagulat ako, two two nine seven, two thousand nine.
two nine seven, ito three two one dito.
Ito yung tatlong pinanggalingan natin.
Malay mo naman maraming bata talaga dyan.
two nine seven.
Sunod natin ang
I'm a fireball.
three one eight.
three one eight.
three one eight.
Congratulations, three one eight.
I'm a fireball.
three one eight.
Next.
Next.
Next number.
two zero twenty.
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 One more.
At ang pang-apat.
Mga bata yan.
So far, tatlong lalaki, ha? Six, one.
sixty-one.
sixty-one.
sixty-one!
Ayun na, may isa tumatakbo ron, no?
sixty-one.
Congratulations!
Oo.
Kung may padadahan yung mga bata na yan o yung mga magulang nila, abay, pwedeng-pwede yan sa Palawan Express Pera Padala o di kayo sa Palawan Pay App.
Doon po sa may ano.
At kung pera padala ba?
Ha? Palawan mo na.
Ipalawan mo na. Pwede sa branch, pwedeng-pwede rin sa Palawan Pay App.
Okay. Congratulations sa inyo. Alam niyo na kung saan pupunta ha, para maklaim ang five thousand pesos.
O, paalala ulit.
Yay!
Sa Oro, one two eight.
Opo. one two eight Floating Court.
Floating shop. Andyan lang yan. Ang lapit lang.
Dali niyo po yung towel, iwan niyo yung naliligo, okay?
Ayun na, oh, may isa na. Oh.
<laughs>
Ayun yung isa, oh. <laughs> Nabunot yan.
Bossing!
Ay!
Ay, bago lang akala mo, nakalimutan namin. Ito, oh. Ito na yung pa-cake namin, oh.
Ah, okay.
Wow!
Wow! Pag two weeks na yan.
Warm up eh, warm up. Uy!
Warm up.
Aba, parang nakompleto na.
Oh.
May puso-puso pa.
Kompleto na. Happy birthday, bossing.
Nakumpleto na.
Tapos may tatlong puso.
Tatlong uh, heart. Okay.
Heart, heart, heart.
Ang ibig sabihin po niyan, we love you, Bossing.
Oh, yun naman pala.
Ah. Okay, oh, eh, pwede nang uh, kumanta.
Eh, di, kantahan natin.
Happy birthday, bossing.
Tanda,
Heart, heart, heart.
Heart, heart, heart.
Heart, heart, heart!
Wala, yun pa lang eh.
Heart,
Yun pa lang,
Ayun ah.
heart, heart.
yun pa lang ang nakasulat eh.
<laughs> May heart, heart, heart.
Okay na yun.
Heart, heart, heart.
Kompleto.
Okay. Isa pa nga, parang uh, masarap eh.
Birthday, bossing.
Masarap eh. Isa pa.
Happy birthday, bossing.
Ah, happy birthday, bossing.
Heart, heart, heart.
Heart, heart, heart.
Ramdam mo ba, bossing?
Yes! <laughs>
Tatlo eh.
Hindi ba parang kahol ng aso?
Habaan nyo yung nakasulat kung gusto nyo buuin.
Aw, aw, aw. Heart, heart, heart. Heart, heart, heart.
Heart, heart to heart, heart.
Teka, i-block ko muna yung cake.
Okay.
Yes, Bossing.
Mayor, oh, ito na ha.
Ayun na, ayun na.
One, two, three. Wow!
Happy birthday, bossing. Heart, heart, heart.
Heart, heart, heart.
Heart, heart, heart. Oh.
Parang aso nga ang tunog ah.
Oo.
<laughs> Marami.
Parang, how much in the window? Heart, heart, heart.
Heart, heart.
Arf naman yun, arf.
Okay, maraming salamat. Alam, pag binabati ka, di ba, masarap sa pakiramdam. Uh, thank you, ha. Masarap sa...
Naramdaman ni Bossing.
Oo, talaga namang... Uh, kaya itong warm-up birthday ko, itong araw na ito, eh, gusto kong i-share naman yung aking cake. Sa iba pa tayong uh, mga Dabarkads na may babatiin tayo at may kakantahan kasi meron marami sumulat sa atin sa Dear Eat Bulaga at ang kanilang uh, simpleng hiling ay makapag-celebrate ng birthday na kanilang mga mahal sa buhay.